Hello, good morning sa inyong lahat. Happy Friday to everyone. Sa aking mga followers, sa aking mga ka-friendship, sa lahat na rin ng mga kapwa ko may tungkulin, at higit sa lahat sa mga kapatid ko sa pananampalataya sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Eto nga't nagsama-sama kami mga may tungkulin para mamahagi ng babasahin, pasugo or God's message. Ito yung naglalaman ng mga aral ng salita ng Panginoong Diyos mula sa banal na kasulatan o Biblia. Ayan, kasama ko ang aking mga kapwa may tungkulin kahit hindi namin kilala, binibigyan namin or pasugo. Dahil ito naman ay kalooban ng ating Panginoong Diyos. Higit sa lahat, ito ay ating tungkulin ang ipamahagi ang kanyang tunay na aral. Alam niyo mga ka-friendship ko, hindi kami napapagod na, hindi kami napapagod gawin ito. Kahit siguro araw-araw namin gawin. Kasi sa aming pakiramdam, kapag natutugunan namin yan, ang sarap-sarap sa aming pakiramdam. Kahit abala kami sa aming trabaho, ako, meron din akong hanap buhay, may income ako kahit papaano. Pero pag may panawagan ang pamamahala, sinasantabi ko yon mga ka-friendship. Kasi ang nasa isip ko, hindi ko naman magagawa, hindi ko makakamit ang aking buhay, ang aking hininga, kundi dahil sa Kanya. Hindi ko rin, hindi ako magkakaroon ng maliit na hanap buhay, kundi dahil sa Kanya. Kaya ibinabalik ko lang sa Kanya ang mga biyayang siya naman na nagkakaloob. Ang buhay at lakas natin ay biyaya ng Panginoon Diyos yan. So dapat gamitin natin yan sa paglilingkod sa Kanya. So sa mga ka-friendship ko na hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo, sana naman sumama na kayo sa amin at makinig sa mga tunay na aral para magkamit din kayo ng tunay na kaligtasan sa araw ng paghukom. Good morning!